Mga kapatid, basahin ko sa inyo 1 Timothy 2:14. And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in transgression, was in the transgression. Transgression meaning nakakasala. Dito tayo sa Tagalog nito ha. At si Adam ay hindi nadaya, kundi ang babae ang madaya ay nahulog sa paglangsang. Dito sa Binisaya, 1 Timoteo 2:14. Og dili si Adan ang nalimbungan, kundi ang babae, og siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Ang ibig sabihin, ang nagkasala, very clear, nga ang babae nagkasala. Ang lalaki nga si Adam, wala. You agree? <laughs> Oo. Pero ang pagwindang-windang, basahin natin. Romans chapter 5 verse 12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Tagalog. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao, sino yon? Isang tao, si Adan, ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan, at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan sa lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nagkakasala. Ang unang dahilan dito si Adam. Di ba? Si Adam nagkakasala. So nakuha natin lahat na sunod namana natin. Pero sinabi naman dito nga si Adam ay hindi nagkasala. Hindi siya nagkakatransgress. Di ba? Windang-windang. 1 Timothy 2:14. And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression. What do you mean by transgression? Nakagawa ng kalapastangan sa batas ng Diyos. Huh? Dito tayo sa Tagalog. At si Adam ay hindi nadaya, kundi ang babae, ang madaya, ay nahulog sa pagsalangsang. Sa Binisaya, og dili si Adan ang nalimbungan, kundi ang babae, og siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Sa ato pa, ang babae nagkasala, di ba? Ha? Eh paano, bakit naman sinabi naman doon <laughs> sa ano nga si Adan pala ang nagkasala? Di ba windang-windang? Saan talaga, sino talagang nagkasala? Sa Islam silang dalawa. Nagkasala si Adan at si Eva. Nagkasala silang dalawa sa Islam ha, pananampalataya. Pero kung titingnan mo dito, ha, walang kasalanan si Adan dahil hindi siya nakatransgress. He never commit a transgression at hindi siya nadaya. Ang babae ang nadaya, ang siya ang nakalapas sa balaod sa Diyos. Ang babae. Pero naman, pagbasa mo dito sa ano, pagbasa mo naman dito sa Romans chapter 5 verse 12, by one man sin entered into the world. Sino itong one man? Si Adam. Windang-windang hindi. Oh. Utak brain, ha? Mindset, mindset. Okay.